Tatawid ako dito sa pathway. Natatalukan pa ba ito? Parang hindi na. Pupunta tayo sa birthday yan. <laughs> Tayo mami-birthday yan. <clears throat> After how many years? Bago ulit ako tumawid dito. Ilan taon na nga ba? Siguro mga twenty years. Oh, <laughs> twenty years. Tanda na. Nag-iisa po ako. Pagtawid. Pero hindi ko alam kung sino mga naandito na. Tatawid tayo. Parang natatanaw ko na si Mike. Dati nung una lagi kami natawid dito. Ang daming kangkong. Siguro naman hindi ako maliligaw dito. Dahil iisa ang daan. Ano? Ayan. Pag nabaha dito siguro maraming isda. Ayan, may bata na sa lubong sa akin. Siguro dito nga. Hello. Natatanaw ko na ay may nagkakalamay, nagyuyubak. Dito na nga yata. Oh, dito na nga, sabi na. Hindi ako naliligaw. Yay! Ang ganda naman dito. Happy birthday! Oh, may pakatay. It's my turn. It's my turn.
Nakakaya sa'yo, kayang-kaya ko na yun.
Mamaya magpipicture lang daw yan sa Tiglin. Tingnan mo ka, oh. Ayun, oh, naka-video. Huh?
Yun lang, naambon.
Si Kuya Rene may pili.
Yung, masarap ang pili dyan.
Meron na po.
Ay, kasoy.
Kukuha na lang po ulit.
Kamay mo ha.
Eh siya, nag-produce
Ha?
Kukuha na lang.
Sabi ko, eh, bibili ako malagkit. Bumili siya ng uh, panlahok.
Ano ito, Coke lang?
Royal.
Royal.
Ha?
Royal.
Mga sa parang
Babasketball.
Sandok lang.
Ayos na.
Salubong kayo, Kuya Rayman. Kayo na, Kuya Rayman oh.
Inalo.
Kaya nga. Yan.
Salubong, hindi ko magkayon.
Oh, Ate Susan, ikaw naman.
Tirahin mo nga pare.
May picture.
Ay, ito na, naghahalo na ako.
Yun oh, maghahalong gayon oh. Hi, Lai.
Wala nga akong load.
Kaya man.
Hindi pa masyadong halo.
Ha? Haluin pa yan.
Hindi pa yan. Takaw.
Lasing na yung naghahalo, tignan mo na inom mo.
Katakaw naman.
<laughs> Oh. Oh. Yung naghahalo, lasing na.
Ay, may puti pa oh.
Ayos lang yan.
Maghalo, santo kandala.
Ikaw naman, Kuya Jan, ay. Halo, eh, maghalo ka.
Kuya! Halo daw!
Dali na! Natigas na!
Natigas na!
<laughs> Kuya Jan, ikaw naman.
Ayoko.
Oo.
Natigas na. Natigas na. Matigas na ba? Matigas na.
Oo.
Lambot na lambot yan eh. Tapos niluto nyo. Ngayon natigas na. Ayaw nyo.
Hindi pa yan.
Di pa yan. Ay, yung margarine pala. Uy, margarine.
May hawak ako, hindi pwedeng mabala. Ako pwede niyan, ako may hawak.
Tataktak ito lahat.
Ha?
Tataktak ito lahat.
Kalati lang. Eh, pwede na naman lahat. Lahat mo na kaya.
Yung kalahati-kalahati pampalaman.
Kabila mo na.
Lahat mo na kaya, walang langis ay.
Nadanasan ko mama, bumili na tayo ng luto sa susunod. Isa magluto tayo ng na yan. Talagang tagal-tagal ng yun.
Yan ang style pala. Sa lubungan mo, sa lubungan mo. Pagdidikitin sa lubungan.
Ay, binabasok ko lang.
Parang dudurugin pa rin.
Binabasok.
Kala ko.
Madaya si Dick ano umalis.
Papaparking nung ano sasakyan.
Maghahalo ay umalis ay.
Alam din.
Ha?
Walang pandungan.
Ah, sabi sa Cavite, sabi sa Cavite, ang tawag dyan binarog.
Bagil.
Hindi, binarog talaga. Kuman.
Ate Susan, ang sarap yan. Parang tikoy. Ang daming lahok.
O, kuya, tawag ka kuya. Nasaan si Aliyah? Mahulog kayo ha.
Nasa sandok na.
Sarap yan.
Daming pawis.
Madaya ka, di ka nag, ano, halo, parang insan. Punta ka rito, parang insan.
Ron, kayong dalawa namang magkuya, oh.
Kayo naman dalawa ni kuya dyan.
Parehas malaki ang kaha.
Dali, ang daya ninyo ay.
Kaya si kuya.
Kayong dalawa naman.
Papadagdag lang kayo ng views. Pero maganda magalo dyan si Alice Guo at saka si ano, Duterte. Yan mga dapat naghahalo dyan.
Buloy.
Si Buloy. Yan dapat naghahalo dyan.
Parang tikoy yan, sarap.
Ayos na oh.
Ay, hindi pa. Diretso pa.
Mali na ako ay.
Ay, hindi pa.
Oh, baliktad.
Malambot ba?
Mamaya, maya naman.
Ay, inaabot na naman ni Juan. Nanguha ka.
Huwag kang mga mga sa taas.
Marami?
Kakabagin niya.
Wala nga yung sombrero. Doon na kayo sa loob.
Masikip pa. Matagal pa nga yan.
Mamaya na kayo mga. Magdala kayo lagayan. Ay, kay Kuya Ate.
Nilat mo natin yung margarine, ate. Tiglinda.
Pinawisan ako ah.
Okay na.
Hindi.
Marami pa yung marami pang butol-butol.
Yun ay cheese. Cheese yun.
Cheese na yung mga butol-butol na yun.
Yan ay matutunaw pa.
Ate na.
Di pa yan.
Ate Susan, makapal yan.
Nahuli no.
May mga tab ka dyan. Maglagay ka sa tab.
Oh, ikaw naman.
Tab.
Dali na.
Hindi yan pwede yan.
Wala. Ay, okay, okay na yan.
Si R J, paghaluin mo.
Pwede na. Yung mga butol-butol na yun.
Yan ay matutunaw pa.
Ate na.
Ate Susan, makapal yan.
Pwede na huli no.
Malambot ba?
Oh, ikaw naman.
Dali na.
Oo. Ngalay na ako ay.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Hep, hep, hep.
Hooray!
Hooray! Wish!
Naka-blue yung isa!
Yes!
Happy birthday to you.
Long life!
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday
Day to you, Oblo!
Palakpak.
Yeah!
Happy.